We're here at Coffee Bay, San Isidro. Yung entrance. Ito ba itong zoom? So para akong cameraman dito.
Waffle pizza. Kaso may kasi sa bahay. You want salad? Ano? Salad.
What do you guys want?
Yeah.
Ay, magkakape din ako. Yes. Para maka-CR ako. Para maka-CR ako. Kakape.
So serious.
Isang white chocolate mocha ice large. Then, isang vanilla latte ice large.
Kuya.
Cafe latte hot.
Cafe latte, hot, regular large.
Large.
Ice large. Hot. Anything else? That's it.
Here's our coffee at Coffee Bay. We have hot coffee latte, vanilla latte, and white chocolate. Ito ang vanilla latte, white chocolate straw. May straw na pala, sumobra ako.
Eh, yung gumagawa to eh. Don't call me.
Basa mo.
<laughs> Pinili. Parang ang tapang nito. Ang tapang yata ng mga kapatid.
Kaya nga eh.
Sa kulay pa lang eh. Try kong halata ang whipped cream.
Hindi na tayo nakanood ng ano, Final Destination.
Wala kasi si Kuya Peter.
Sabi ko, hintayin na lang natin sa ano eh. Sa Streamio.
Napanood mo may trailer nun, love? Wala. Panoorin mo. Tignan mo kung kailan mo.
Tapos ang dami ng spoiler sa ano.
TikTok.
Wala. Wala pa.
Sa Korean pa to.
Cops to learn Korean language to address crimes versus foreigners according to PAOCC. Walang kikilos ng masama. Imnida.
Hindi ba? <laughs>
Hindi ko pa mainom, mainit.
Ano sa'yo?
Cafe latte.
Eh, try.
Tapang na sa'yo, love.
Sarap. Tagal kong di nagkape.
Ang pagising. 24 hours ba to?
Hindi ko.
Tamis!
Yung design niya sa labas, very industrial.
Ah.
Magastos man tayo, ang mahalaga wala pa tayong anak.
Ano, may tawag dyan eh. Yung two kineme worker, no kids.
Two income household, no kids.
2 I H and K.
Ang ganda ng seat nilang isa yun, love. Kung mag-isa ka lang.
Oo.
Sa dulo.
Oo nga, ano.
Dalawa lang eh. Yung kabilaan dalawa.
Tatlo?
Alin?
4, 5.
Bibili eh. At saka yung receipt.
Lima. Limang seat na ganyan.
Ano yun ba?
1, 2, 3, 4, diba?
Hindi kasi yung iba may dalawang seat, apat na eh. Hindi ko kaya mo talaga makipag-interact in everything eh.
Ako nakakapanood ako ng Korean drama.
Ay! Ay! <laughs> Gulat ako!
Di ba kasi ako makainom eh.
Kaya kami sa Singapore no. Hindi yung makita mo lagi.
Tata.
Pait. Ay, mainit.
Tissue?
Kaso yung bibig ko.
Nakapasok na ba sila mama nung umalis ka?
Picturean nga sila eh.
Kami din. So, ano? Wala.
Wala yata silang customer.
Pili ko kayo sila may ah. Alin?
Baka. Pero baka hindi kasi magkalapit eh.
Yeah, you please just love. Meron pala silang ganyan.
Gusto mo?
Tapos nga eh. Lalo na to, tikman mo to. Sobrang tamis.
White chocolate mo, white.
Diba?
Gumagana nga tayo ng kape.
Ito, tingnan mo, tama lang.
Gumagana nga tayo ng kape sa bahay. Ang unang bibili, white chocolate syrup.
Mas gusto ko yung timpla na to. Hindi naman matamis ba ito?
Pero grabe to.
Papatikim ko sana sa akin kaya masarap ang mainit. Gusto yung tikman. Kaya may halo na.
Mamaya te. Hindi na mainit.
Init. Ba't ka kasi umorder na mainit? Papalamigin mo din.
Kaya nga eh.
Kala ko kasi serve nila in a cup. May gano'n.
Ah. Hello, Risa Hontiveros. Baka tumakbo as president sa 2038.
Sabi na, she's not saying no. Pero hindi siya mananalo. Unfortunately.
God.
Bakit?
I message.
Biglang nag-ay.
<laughs> Alam mo yung It's Okay Not to Be Okay, di ba? Magawa sa ng Filipino.
Ah, oo.
Sinong bida? Pag mga tapat yung ano sa akin, dinidilaan ko yung icing eh.
Yeah, you be just
Pag nasa Singapore kami yung beach, makikita mo beach na. Nakayuko sa cellphone. Habang kumakain kami. Kasi nanonood kami.
and I don't want to.
Oo. Huh? Ah, is it?
Gumastos ka naman minsan para sa sarili mo, hindi yung pinagtatyagaan mo yung blurred na copy ng Final Destination sa Loklok.
Oo nga naman, kuya. <laughs> Kuya, kapag Muslim holiday, may pasok ka? Yung Ramadan, may pasok ka? Dami nga ng holiday ng mga Mormons.
May nag-suicide na ng mga ano, UST student.
Can you share the Password ng wifi? Tsaka which one? SF. Ayaw. Wala. Diyos ko, hirap naman. Kaya nasa ka nag-aaral sa ikaw, magkano ba ano? 5K for 2 weeks. Ilan pa ang pasok mo sa isang linggo? 2 times lang kasi. Putang ina.